Yo guys! Good afternoon. Hapon na kasi dito guys. Kaka-out lang natin sa trabaho. Nag-snow na naman guys. Buti na lang bago yung ano natin, yung sasakyan ng gulong natin. I mean, yung sasakyan natin bago. So anyway guys, welcome na naman sa ating panibagong vlog. Yung ano ngayon guys, yung weather ngayon is -1 lang, no? Ganda ng Civic ni ano guys, oh. Ni Hans. Sheesh. Kaso guys, parang graduate na tayo dyan eh. Tapos na tayo sa kotse, no? Pero pag may pambili ako, bibili pa rin ako ng ganyan. <laughs> So anyway guys, yung topic natin ngayon is tungkol sa nag-comment na bakit daw hindi ako na lang nag-pilot. So shout out kay kuya, no, yung nag-comment. Pero sasagutin natin yung ano, kung bakit nga ba. Kasi lahat ng sasakyan natin is Honda eh. Ang dumi ng sasakyan natin guys. Dumi, hindi na makapaglinis. Dahil itong snow na to guys, matutunaw na naman. So putik-putik na naman. So sakay muna tayo guys. So yun guys, kakapagod, no. Pero syempre guys, ganun talaga. Pero buti na lang guys, meron tayong ganito. Ayan guys, so punta tayo dito. Tapos sa seats. Tapos punta tayo sa massage. Punta tayo dun sa driver, andun na siya. So ayan na guys, full recovery or dito tayo sa relax. Ayan. So nakakatulong din siya guys, miski papano talaga. Nakakatulong din. Tapos yung ano guys, yung upuan medyo mainit, 'di ba? Kasi napa-andar na natin to kanina pa, no. So anyway guys, pag-usapan natin yung nag-comment. Oh, ang sarap ng masahe guys. Ang sarap. Oh. Sarap. So buksan natin to guys para maliwanag tayo. Ayan. Nakikita niyo ba? Isa pa. Kalahati lang siya eh. Full natin.
Yun. So pag-usapan natin guys si Idol, no, yung nag-comment habang nagda-drive ako pa uwi. So buti na lang guys, walang basag yung salamin natin, no. Hindi pa tayo guys nakakahanap ng papalagyan natin ng maglalagay ng windshield protector. Kailangan ko siyang palagyan guys para miski pa paano maprotektahan natin. Ayoko kasi mabasag yan kasi original yan. Tapos kasi dito pag nabasag, replacement na lang. Ayoko nang ganun, gusto ko yung original pa rin. So anyway guys, tara, habang nagda-drive ako, pag-usapan natin yung comment ni Kuya. First of all guys, bago pa i-comment ni Idol yon yung bakit hindi na lang daw ako nag-Honda. Yun nga, nag-reply ako sa kanya na bago niya pa sabihin, nagawa ko na yon. Nagpunta na ako ng ano, hindi ko lang na-vlog. Nagpunta na ako ng Honda, nagpunta na ako ng Toyota. So hindi ko lang na-vlog yon kasi nga ayoko munang i-vlog kasi baka mamaya maudlot, baka hindi naman ako ma-approve, tapos sayang naman, so baka hindi matuloy. So yun nga, bakit hindi nga ba ako nag-Pilot? So unang-una guys, kasi may mga ibang trim yung level yung Pilot. Merong katulad din ito, merong ST line, merong ST, merong Platinum. So pare-parehas. Ngayon guys, yung Pilot, na-research ko na yon. Ang makina kasi guys ng Pilot is 3.5 yung pinaka top of the line nila, kumbaga. So 3.5, meron din ata silang 3.0. So inisip ko yung gas consumption guys. So dun tayo din tumitingin. And then yung looks niya guys is hindi ko gusto kasi nga parang bulky siya, tapos same lang din, 6-seater to 7-seater lang din. Meron din silang 7-seater na Pilot. So yung looks niya kasi guys, ini-imagine ko na kasi pag na set up ko na is baka hindi ko magustuhan, kaya hindi ko pinili. And then yung price niya guys is medyo, syempre alam naman natin dito guys sa Canada yung presyo ng Asian car, 'di ba? Dito sa Canada guys, baliktad eh. Sa Pilipinas guys, nang nandun pa lang ako, hindi pa lang, wala pa kami dito, pa kami nakarating dito. Pangarap ko na SUV ito. Kaso doon sa atin, diyan sa Pilipinas, sobrang mahal siya. Kaya Bihira-bihira tayong makakita ng Explorer na yung talagang top of the line doon kasi nga sobrang mahal niya guys eh. Kasi American car sa atin mahal eh. Talagang sobrang yaman mo na lang talaga. Tapos yung gas nito guys, mahal eh. Sobrang mahal ng gas natin sa Pilipinas. So, 'di ba, karamihan ng kababayan natin is practical lang din. Minsan sa gas nila, yung gas consumption yung tinitingnan nila. Ako nga guys eh, yung sasakyan ko, hindi na ako nagpalit noon. Civic, okay na ako. 2009 ba yon? Pero mababa lang yung mileage noon. Tapos inalagaan ko lang kasi matipid din sa gas eh. 1.8 pa yon guys. Medyo malakas na nga sa gas yun, pero kumpara mo naman sa mga SUV na katulad nito. So anyway, ganun nga guys. Sa atin, mahal yung American car. Dito naman, mahal yung Asian car. Yung Toyota, Honda, yan, mahal dito. Lalong-lalo na yung pyesa nila, sobrang sobrang mahal. Tapos kaya yun ang reason, unang reason ko na parang hindi ko gusto looks ng Pilot. Although na syempre Honda pa rin yun. Pero syempre ako kasi parang nagsawa na rin ako sa Honda, para sabi ko maiba naman. Hindi naman sa maiba naman, pero isa kasi sa gusto ko rin tong Explorer. So, yun, nakita ko yung Pilot, medyo off sa akin, kaya sabi ko, pero nandun pa rin yung option ko na pag hindi ako na-approve sa Explorer or sa Highlander, sa Grand Highlander, o di yun ang kukunin ko, depende kung sino ma-approve. Pero unahin ko muna yung pinakagusto ko. So second, pumunta ako na, tiningnan ko yung Highlander, yung Toyota. Ang Toyota kasi guys, hindi talaga ako ano ng Toyota guys, hindi ako fan ng Toyota. Isa lang ang gusto ko sa Toyota, yung 86 nila. Yun lang ang gusto ko sa Toyota. Pero dito kasi Highlander is maganda rin dito sa Canada yung Highlander, yung malaking SUV. Kaso inisip ko nga kasi hindi, never naman ako nag Toyota eh, kaya parang sabi ko pinaka last option na siguro yung Toyota. Tapos ang pangatlo is eto nga yung Explorer. Pero kasi hinuli ko yung Explorer kasi sabi ko ito yung talaga yung choice ko eh, yung Explorer eh. So yun, pinuntahan ko yung Explorer. Tapos bago ko papuntahan, na-research ko na yung guys, nag-search na ako sa YouTube kung ano yung features niya, talagang nag-research na ako. Kaya alam ko na din bago ako pumunta ng dealership. So ayun, anyway guys, yun na yung dahilan ko na bakit napunta ako sa Ford.
Dahil nga tawag dito, na-research ko na siya. Tapos, ano pa ba? Gustong-gusto ko kasi guys, yung lalong-lalo na to, yung makina niya, tapos yung looks niya, tapos yung features niya guys, nakita nyo naman talagang sobrang solid, 'di ba? Sobrang solid ng features niya, no. Tapos ano pa ba? Pero yung unang-una kumbaga unang-unang nagnakaw ng paningin ko guys is itong loob niya. Itong interior niya kasi ang ganda ng ano niya guys eh, yung red stitch niya, sobrang ganda talagang kala mo racing racing eh. Kasi nakikita ko lang dati to guys sa Type R eh. So sobrang na in love talaga ako guys sa ano niya, sa interior niya, yung steering wheel niya, lahat, everything. Wala akong hindi gusto dito sa loob guys. Tapos ito pang sunroof niya, talagang full ano siya. Hindi naman full, yung halos buong buo. Tsaka yung speaker niya guys, 12 yung speaker niya. 12 o 14, something like that. Pero kung hindi ako magkakamali, 12 ata o 40, 12 ata to o 14. Kasi bali tatlong ano to eh, tatlong klase to eh. May 14, may 16 ata na speaker. Hindi ko alam yung sa Platinum kung ilan yung speaker niya kasi hindi ko naman ni-research yung kasi nga hindi naman yun yung kukunin ko. So, yun ang ano ko guys, yun ang reason ko bakit hindi ako nag-pilot. So, tayo naman kasi kanya-kanya naman tayo ng gusto, 'di ba? Hindi naman porke yun ang gusto mo eh, yun ang sasabihin mo na dapat na ganito ka na lang, ganyan ka na lang. Kaya tsaka kanya-kanya kasi talaga tayo. At yung price niya kasi guys, mas mahal eh, mas mahal yung Pilot ang alam ko eh. Ay hindi, mas mahal pala to. Ang Pilot kasi nakita ko 66 lang ata, pero nakita ko kasi na Pilot is yung mababang ano lang, trim lang. Hindi ko alam yung top of the line nila kung yung 3.5 na makina. Hindi ko na nasilip eh yung presyo eh. Kasi huling silip ko nasa 70 din eh. So, kasi hindi ko gaano siyang ni-research kasi nga hindi naman yun yung number one na gusto ko. So, siguro ito si Idol, maraming naririnig na negative sa Ford, 'di ba? So, hindi natin masisi si Idol kung bakit nag-comment siya na parang yung comment niya kasi ng huli eh, sa bagay, okay lang sa bagay kasi brand new naman yan. So parang doon nga siguro may bad experience sa Ford kaya ganun nasabi niya, hindi natin masisi. Pero siyempre nga Idol, alam mo naman ang sasakyan nasa tao pa rin yan, nasa nag-aalaga pa rin yan. Kasi kung ikaw barubal ka mag-drive or pinapabayaan mo yung sasakyan mo pag once kailangan na palitan ng ganito, palitan ng ganyan, baka napabayaan ng iba, pabayaan nyo, tapos lumalala yung Yung ano, yung problema, tapos yun. Kasi meron yung Ford kasi talaga guys, may mga issue yan eh, pero lahat naman ng sasakyan, pati Honda nga nare-recall, yung CRV nga namin na-recall din eh. Lahat naman ng sasakyan may problema, depende na lang din sa pag-alaga mo. Pero yun nga, siguro yung na-experience ni Idol is hindi siguro maganda. Ito kasi Idol, ano, 2025 kasi ano to, kumbaga siguro naman yung mga kailangan nilang baguhin, kailangan nilang ayusin, naayos na nila kasi 2025 na. Kaya ito yung pinili ko instead na Explorer 23, 22, 21. So yun din yung choices ko ng una pag nag-Explorer ako kasi ano eh, yun ang pinakagusto ko sa Pilipinas. So nag-release nga sila nitong 2025 is updated lahat. So ito nang kinuha ko para for ano na, for life na na ano, for life na na Explorer to, no. So yun ang reason ko guys kung bakit hindi na lang ako nag-pilot, no? Hindi na lang ako nag-ibang sasakyan or Highlander. May choices pa nga ako guys, yung Land Cruiser ng Toyota eh, kasi halos kapresyo, ano eh, mas mura nga yung Land Cruiser eh, kasi si Boss Cram nagkaroon siya ng nagkaroon kumuha siya ng ano ng Land Cruiser, tinrade niya yung Tundra niya, nagpalit siya ng Land Cruiser. So yun din yung isang option ko. Pero ito talaga ang gusto ko guys kasi ito pwedeng i-set up kasi ito guys eh. So ipapakita ko na lang sa inyo kung anong klaseng setup ang gagawin natin, pero pag unti-unti lang, 'di ba? So ayun, yun ang reason ko kung bakit hindi ako nag-pilot na lang, no. Kaya sa may mga nagtatanong, sana na ganito na lang ako, ganito ganyan. Yun nga mga idol, pare-parehas, hindi tayo pare-parehas ng gusto, no. Ako kasi nakailang Honda na kami, tatlo na kami. Pang-apat na bale, pang-apat na yung CRV. Una yung Civic kong 1990, yung racing racing ko 1998, lahat yun pinaano ko, pinabago ko lahat, tanggal makina, palit makina, tapos in-strip to metal, tapos yun, nabenta ko, nagpalit ako ng 2009 na Civic, yung FD. Kung nakita nyo sa mga hindi pa ako ganun ka anong vlogger, makikita nyo nandyan sa video ko. And then may BRV kami, kay Grash naman yon yung BRV, yun, yung brand new na yung BRV nakuha namin noon. And then dito sa Canada, yung Honda CRV. So yun. Ayun yung ano, talagang Honda kami, talagang gusto ko sana Honda kaso wala akong option guys na malaking Honda, yung Odyssey ay medyo parang van naman ang datingan, pero pang ano talaga, pang pamilya talaga yun, 8-seater talaga yun, pero wala sa choices ko yun, tsaka mahal guys, o-order ka pa, taon ang antayin mo.
So, ayun guys, ayun ang reason natin, reason ko kung bakit hindi na lang ako nag-pilot. So sana kay Idol, sana nanood ka ulit. Thank you sa ano mo, Idol, thank you sa comment mo na yon. Maski papaano, o nga no, para napag-usapan natin na bakit hindi na lang ako nag-Honda. Total Honda boy naman ako, Honda yung gamit ko, pero ganun talaga siguro pag yung tumatanda ka na. <laughs> Tumatanda ka na siguro nag-iiba na rin. Ito kasi guys, talagang six-seater eh. May yun nga, may darating na family. Lalong-lalo na yung mother-in-law ko na pinapagalitan ako lagi. <laughs> Pag dumating sila, di makakasya kami dito, di ba? So, ayun guys. Ayun ang ano ko, yun ang sagot ko, no, sa nag-comment sa'yo, Idol. Thank you, thank you. Thank you din sa panonood mo, no. So, hanggang dito na lang ulit yung vlog ko guys. May kukunin lang ako, no. So, thank you sa panonood nyo. Sana nasagot ko sa Idol. Ingat kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace!